Lahat tayo ay nangangailangan ng panibagong kalakasan sa bawat araw upang mapagtagumpayan ang laban ng buhay.
Kanino nga ba tayo tanging makakaasa ng tunay na lakas at tagumpay kundi sa Panginoon lamang?
Kaya manatili sa kanyang presensya sa lahat ng pagkakataon.
Paano? Ating talakayin ngayong Sabado dito sa Heart of Wisdom.
Heart of Wisdom!
Heart of Wisdom.
Let God arise, we lift our hands.
So teach us to number our days.
That we may gain a heart of wisdom.
A heart of wisdom. Good morning! Ako po ang inyong kawisdom, Pastor Doc Jason De Guzman.
Welcome sa ating program na puno ng wisdom mula sa Word of God. Doctor Kit de Guzman, ang inyong ka-wisdom. At ating pag-usapan sa oras at pagkakataon na ito, how to be strengthened by the power of God. Alam mo naman, di ba? Maraming nakakapangpahina.
Yes. Ayon sa Colossians chapter one verse eleven, strengthened with all might according to His glorious power, for all patience and long-suffering with joy.
Mm-hmm.
Nangangahulugan lamang po na kahit kailan hindi natin kakayanin ng anumang labanan kung hiwalay tayo sa Panginoon.
Mm, dahil alam naman natin na ang buhay, puno yan ng mga challenges. Alam mo, ang daming labanan, di ba? Kaliwa, kanan, uh, may spiritual battle, may physical battle. Eh, samahan mo pa ng emotional battle, samahan mo pa ng mental battle. Ito pinakamasakit, yung financial <laughs> battle. Pag yan ang talagang pinagsabay-sabay mong uh, pag-isipan, ewan ko lang kung di ka manghina. Ha?
Kaya kung hindi po kayo matibay, kung hindi ka matibay at malakas talaga, baka ikaw ay tuluyan ng bumagsak at umayaw na sa buhay.
Oo, marami yan eh. Yung mga feeling nila wala nang kakapitan, kaya talagang bumibigay na sila.
Pero kagandahan mga kawisdom, laging may good news na hatid ang ating program mula sa salita ng ating Panginoon, gaya sa umagang ito na ang tunay na kalakasan pala ay mula mismo sa kapangyarihan ng Diyos.
Good news! Mm, kung iisipin naman po natin, eh, wala naman talagang papantay sa kakayanan, sa kakapangyarihan ng Panginoon because He is omnipotent, di ba? Yan ang uh, kanyang karakter. Siya yung pinakamakapangyarihan sa lahat. Kung merong uh, gatas na walang tatalo sa kanya, Abay, higit sa gatas na walang tatalo. Ang Panginoon talaga, uh, uh, pa, uh, all-powerful siya. Lahat ng kapangyarihan nasa Kanya na.
Ang kanyang salita ay makapangyarihan. Sa salita lamang niya ay nilikha ang lahat ng bagay, lalo naman kapag siya ay kumilos.
Mm.
Sabi ng Bible, ang tinig nga niya ay nakakapagyanig, payanig ng mundo.
Mm-mm. Earthquake yun, sabi ng Bible. Kaya yung alam niyo po ba, yung wisdom ng Panginoon, hindi talaga natin kayang i-contain yan. Eh. Hindi nga natin kayang ipaliwanag paano nabubuo ang bata, di ba? Eh, napaka-limited ng isip natin. Baka yung isang patak ng wisdom ng Panginoon, eh, hindi mo na kayang i-contain. Even yung lakas niya, kapangyarihan na hindi natin kayang unawain, no? Maging ang kakayahan natin ay hindi sasapat sa kakayahan ng Diyos. Kaya sa totoo lang, ang dali pong maubos. Hindi lang yan, pati pasensya <laughs> nyo, madaling maubos. At alam mo, parang cellphone, no? Ano ba yung mga madali yun, madaling malobat ng mga cellphone?
Nalolobat. Nawawala ng battery ang church.
Oh, ang bilis. Eh, ano ginagawa natin kapag nalolobat?
Sina-charge.
We have to go to the source. O, yung, yung cellphone mo, punta ka agad sa source. Eh, tayo pag lobat na sa buhay. Aba, punta muna ako sa power. The power source ko. Dun sa strength ko. And that is God alone.
Saan nga po ba tayo pinapalakas ng Panginoon? Sabi po sa Tagalog ng Colosas one onse, na kayo'y palakasin ng buong kapangyarihan ayon sa kalakasan ng kanyang kaluwalhatian sa buong pagtitiis at pagpapahinuhod na may galak.
Yun.
Palakasin nawa tayo ng Diyos sa ating mga pagtitiis.
Oh, di ba? Kaya hindi pwedeng magreklamo ang anak ng Diyos. Lalong higit na hindi pwede po yung laban mo paatras, di ba? Kailangan go lang ng go.
Yes, sa atin po kasi kung nais mong manalo sa laban, hindi ka aayaw, hindi ka tatalikod, hindi ka susuko dahil maaari naman tayong humingi sa Panginoon.
Hmm. Oo, meron namang source, di ba? Meron naman tayong pwedeng hingin. Eh, ang tanong, ano nga ba yung mga tinitiis-tiis natin bilang mga mananampalataya? At ano ba yung ina-encourage tayo ng Panginoon? Oo, panandalian lang yan. Magtiis-tiis lang muna kayo kasi parating na ako. Hawak ko na yung reward at i-award ko sa inyo. Kaya tiis-tiis lang kasi sa dulo naman yan tagumpay. Tiis-tiis lang sa dulo niyan, aani ka na. <laughs> Di ba? Una, syempre, isa sa mga tinitiis natin, ano, persecutions, yung mga pag-uusig natin. Di ba?
Sabi nga po ng Biblia dyan sa ikalawang Timoteo tres dose, gayon din naman ang lahat ng nagnanais mamuhay ng matuwid bilang tagasunod ni Kristo Jesus ay daranas ng mga pag-uusig.
Mm. Ay, ayun naman pala. <laughs> Sinabi, sinabihan naman na pala tayo, no? Kasama ang pag-uusig kapag pinili natin na maging followers of Jesus. At lalo naman pag pinagdesisyonan mo na sa buhay mo na, o teka, talikuran ko na muna itong mali kong pamumuhay at haharap na ako sa tuwid na buhay kasama ang Diyos.
Una ng maninibago dyan ang mga friends mo.
Oo.
Dati ginagawa mo ang lahat ng ginagawa din nila, pero ngayon namimili ka na ng mga sasamahan at namimili ka na ng gagawin.
Mm-mm. Mm. Mm.
Talagang makakaranas ka ng persecution. Pero sabi ng Biblia, magtiis ka lang dahil palalakasin ka ng Panginoon.
Oo, palalakasin ka pala para magpatuloy kahit na ika'y pinagtatawanan sa iyong pananampalataya. Ganon din sa community, di ba?
Hmm.
Madalas na pa-persecute po tayo, mga mananampalataya, dahil kakaiba yung conviction eh, kaysa dun sa kanila, kaysa sa pangkaraniwan. Madalas, ikaw pa yung kanilang, uh, tagapagpaalala na, oh, mali yan, tama yan, di ba? Pero sa totoo lang, huwag kang matakot ha, dahil sa huli, etong mga persecutors mo na tinatawag mo, ngayon, yung mga nagtatawa sa'yo, alam niyo po, darating yung panahon, sila ang lalapit sa'yo para humingi ng prayers. Totoo yan. Mm-mm.
Yes, tama po, proven po yan na kap- dahil kapag nakita nila sa ating mga buhay ang Panginoon, napatunayan nila na tama ang ating pamumuhay, ang Diyos na mismo ang mangungusap sa kanila.
Mm-mm. Mm-mm.
Tandaan, trabaho ng Banal na Espiritu ang mag-convict at mag-convert.
Mm-hmm. Yes.
Kaya magtanim lang po tayo ng binhi, darating ang takdang panahon ng pag-aani.
Mm-mm. No, kasi playing Holy Spirit tayo minsan eh. <laughs> Gusto natin tayo mag-convict, tayo magmadali. Di ba? Uh, bukod sa persecutions, ano-ano pa nga ba yung kailangan nating tiisin sa mundong ito? Pero may kasiguraduhan naman tayo na yung kapangyarihan mismo ni Lord na magtagumpay tayo, eh galing sa Kanya. Yan po ay mga personal struggles, naku, mga labanan natin sa ating mga sarili. Ano-ano ba yan?
Gaya po ng sakit at karamdaman, mga physical struggles.
Mm-mm. Mga physical struggles. Mm.
Alam po ninyo, napakahirap magkasakit at mahal magkasakit.
Mm.
Hindi lamang ikaw ang makakaranas niyan, kasama na ang buong sambahayan mo na mararamdaman ang bigat ng karamdaman, lalo na yung mga long term na mga sakit.
Mm-mm. Yes. Yes. Totoo. Mm, mm.
Grabe, di ba?
Tama, hindi lang sakit sa puso, pati bulsa kasama yan.
Mm.
Kaya oo, mga time, magbibigay ka ng panahon.
Mag-a-adjust kasi lahat eh.
Kaya sa totoo lang po, hanggang may buhay, laban lang, no? Huwag lang kayong susuko, laban ka, huwag kang panghinaan ng loob. Sabihin mo sa sarili mo, kung ikaw, ikaw itong may physical condition na struggle mo na matagal na panahon, laban ka lang, laban lang, dahil nariyan ang Diyos at bibigyan ka niya ng lakas at kapangyarihan to overcome that sickness and disease.
Ano pa ang mga source ng ating personal struggles?
Ano pa ba?
Siyempre kasama na dyan ang ating financial problem.
Hmm, kaway-kaway sa mga pina-, mga may problema.
Sa totoo lang po, mahirap po talagang mabuhay ngayon.
Mm.
Parang hindi na nga sapat ang sweldo para sa pagkain ng pamilya o mabuhay man lang ng disente ang isang tao.
Oo. Mm.
Paano nga ba ito magiging posible? Palakasin ang sarili sa Diyos at siyempre alamin ang mga principles ng tamang financial management.
Mm.
Kung may maliit na sweldo, maliit din ang gastos.
Sabi nga, kung maikli ang kumot, matutong mamaluktot. Kaya yung mga kasabihan na yan natin sa lawikain ba tawag dyan?
Napakaganda ha?
Kasabihan.
Yes.
Kasabihan, eh, talagang namang matututo, matututo ka dyan eh. Tiis-tiis, no? Ah, dahil, ah, may himala sa Panginoon, no? Ang katotohanan, eh, hindi naman tayo pababayaan ng Diyos na mamalimos. Hindi naman niya tayo pababayaang magutom dahil, di ba, siya mismo ang mag-aalaga sa atin. Yan ang sabi ng salmista, I have been young, I have been old, but I have never seen the righteous fam-, ano, famish or, di ba, yung, yung beg for bread.
Yes. Mula yan kay David, di ba?
Oo.
Kung yung mga ibon nga hindi naman nagtatrabaho, pero pinapakain ng Panginoon, tayo pa ba <laughs> na mas higit na mahalaga kaysa mga ibon na yan?
Mm-mm. Tama.
Kaya pag may blessing, tayo financially, i-manage nating mabuti.
Yes, at huwag nating kalimutan si Lord, ha. Siyempre, unahin mo na yung itabi yung tithes and offerings kasi kay Lord talaga yan. Eh, nasa iyo na yan. Wala pong namimilit sa atin. Pero kung nais po nating maranasan yung financial freedom in Christ, aba, pag-aralan nating maging faithful pagdating sa finances. Manage well and be faithful.
Maliit na bagay sa Panginoon ang pera. Pag mga usaping salapi, sisiw lang yan kay Lord.
Yes. <laughs>
Kapag naging tapat ka sa maliit, hindi mo na mararamdaman kung paano ka nakakaahon unti-unti, unti-unti, unti sa biyaya ng Diyos.
Mm, lalo na yung may mga problem sa sa creditors, no? Yung mga hinuhulug-hulugan, ay hindi mo mararamdaman yan, makakaahon ka din yan. Saan pa man nagsisimula ang mga struggles natin? Isa dyan yung relationships, family problems, isang napakalaking impact sa tao kapag may problema siya dyan.
Yes, kaya po napakahalaga na ang Diyos ang sentro ng pamilya.
Mm.
Nasa gitna ng mag-asawa at siyang nasa itaas ng lahat ng members Turuan natin ang ating mga anak na gawing priority ang Diyos at hindi ka na mahirapang ayusin ang anumang gusot sa pamilya.
Mm. Yes, put God first, lalo na sa pamilya. Minsan, maliit na bagay nga lang eh, di ba, na ipagpapalit ng kapamilya yung, ah, kanyang relasyon sa kanyang kapatid o sa magulang. O may balita tayo dyan, di ba? Napakalaki ng kanyang premyo. Pero imbis na maging blessing sa kanyang pamilya, ay nagkaroon pa ng hindi blessing at hindi na i-honor ang mga magulang na siyang sinasabi ng Biblia.
Oo, tama.
Kaya napakahalaga po, bigyang halaga natin ang relationship over money or over anything na kakamalin mo lang at pansamantala lang.
Ano pa ang mga pagtitiis ng isang mananampalataya? Siyempre, sa kanyang ministry.
Ah, marami yan. <laughs>
Pwede namang mag-enjoy sa ministry pero karamihan, naranasan po talaga ito.
Hmm.
Kailangan magtiis sa umpisa, lalo na kung inumpisan pa lang ang pagtatag ng church.
Oo, marami yan. Sa ministry naman, dahil kay Lord naman yan, aba, alam natin, sa Kanya din manggagaling yung lakas para mapagtagumpayan natin lahat yan. Itataguyod ng Diyos yan. Kahit alam nyo po, bibilangin nyo, ang dami talagang kulang sa ministry. Eh. Yung iba nga hanggang ngayon, wala pang sariling church, nangungupahan pa rin, di ba? Gaano kahirap yung, uh, hahanap ka ng papaano ka uupa. Pero napakabuti ng Diyos. In terms of finances and people na mag-i-involve sa ministry, isa rin yan sa mga talagang, uh, struggle ngayon, di ba?
Yes, oo. Ang hirap po talaga ngayon eh. Lalo-lalo na sa mga lingkod ng Diyos, di ba? Kailangan ipakita, lalo-lalo na sa gobyerno, na meron ka talagang church building eh.
Mm-mm. Mm.
Dahil kailangan yon sa pag-a-apply ng mga licenses.
Ay, oo, binibisita yan. Mm-mm.
Binibisita, hindi siya yung house church.
Hindi rental.
Sa Panginoon, alam naman natin eh, lahat ng lugar ay para sa Kanya.
Mm-mm.
Pero may requirements eh, may checklist ang mga gobyerno eh, para dito sa ministry na pinapamahalaan natin.
Yes. Oo, meron pala. Mm. Mm. Kaya nako, at pag-pray natin na lahat po kayo ay maging maayos ang mga ministries ninyo.
Ano pa ang mga kailangan nating tiisin ng mga krisis sa mga bagay na wala sa ating mga kamay, hindi natin kayang baguhin o kontrolin. Pero dahil makapangyarihan ng Diyos, siya ang bahalang magkontrol at humawak ng mga bagay na ito.
Oo. Gaano nga ba ang kapangyarihan ng Diyos upang tayo ay maniwala, magtiwala ng lubos sa Kanya? At syempre, paano ka ba magtitiwala kung hindi mo naman kilala ang Diyos? Kaya, kailangan mo na kilalanin mo muna, no? Ano ba ang kanyang kapangyarihan? Ano ang kanyang kakayanan? Ano ba ang mayroon ang Diyos natin?
God has the power over life and death.
Yun.
Siya lamang ang may kapangyarihan sa lahat ng mga sa lahat ng may buhay at maging sa kamatayan.
Mm-hmm.
Mateo ten twenty-eight. Huwag ninyong katakutan ang pumapatay ng katawan, ngunit hindi naman nakakapatay ng kaluluwa. Sa halip, ang katakutan ninyo ay ang Diyos na may kakayahang pumuksa ng katawan at kaluluwa sa impyerno.
Mm. Naku, yung iba takot sa multo. Yung iba takot sa dyablo. Yung iba takot mamatay. At madalas, yung iba takot sa kapwa-tao. Pero sa Diyos, hindi natatakot. Nun pala, siya ang may kapangyarihan sa lahat ng ito.
Kaya kanino natin ipagkakatiwala ang buhay natin kahit na hinang-hina ka na o kahit malakas ka pa?
Mm. Yun.
Sa Diyos lamang dapat ipagkatiwala ang ating buhay.
Diyan lamang po kayo, magbabalik pa kami dito sa Heart of Wisdom.
Heart of Wisdom!
Purihin ang ngalan ng Panginoon, ngayon at sa habang panahon. Mula sa pagsikat ng araw hanggang ito'y di na matanaw. Pasasalamat ang aking dala, buong puso, alay ang pagsamba, karangalan, kapurihan sa'yo magpakailanman. Purihin ang Diyos ng kabutihan, biyaya mo'y magpakailanman. Jesus, ikaw ang nag-alay ng buhay, pag-ibig mong tagumpay. Pasasalamat Pasasalamat ang aking dala, buong puso, alay ang pagsamba, karangalan, kapurihan sa'yo magpakailanman. Panginoon, purihin ka, karangalan, kapangyarihan sa'yo magpakailanman. Magpakailanman.
Nagbabalik po tayo dito sa Heart of Wisdom sa ating topic na Strengthened by the Power of God.
Palakasin nawa tayo ng kapangyarihan ng Diyos. At gaano nga ba kakapangyarihan ng Diyos? Siya lang naman ang may kapangyarihan over your life and over death. Alam niyo po kasi yung iba, pag nasa dead end na lang ng buhay niya, sa kanya naaalalang tumawag sa Diyos. Pero pag malakas, akala mo siya yung may-ari ng buhay niya. Nakakalungkot.
Yes, sabi nga ng iba, nagsasanla daw ng kaluluwa ang mga sikat na artist. Eh, paano niya isasanla ang isang bagay na hindi naman siya ang nagmamay-ari?
Ay, oo, totoo.
Malamang maaari pa nating sabihin na ang mga artist na ito ay sumasamba kay Satanas at hindi hinahanap ang Diyos sa kanilang buhay.
Hmm, di ba? Oo nga, di ba? Hindi naman sa atin yung buhay na to. Ang Diyos ang may kapangyarihan dito. Kaya kahit yung sakit mo, ano, isang hiling mo lang, ibibigay ng Diyos ang kahilingan mo dahil God has the power to give what you need.
Siya lang ang may kapangyarihan sa lahat ng bagay. Nakikita man o hindi nakikita, visible or invisible thing. Kaya kung may kailangan ka, in Jesus' name, hingin lang po yan sa prayer.
Mm-hmm. Sabi ng Marcos eleven twenty-four, kaya't sinasabi ko sa inyo, anuman ang hingin ninyo sa inyong panalangin, maniwala kayong natanggap na niyo yon at matatanggap nga niyo yon.
Kaya ano pa ang hinihintay mo? Hingi na.
Bilis!
Pray na.
Ngayon na!
Yan talaga ang hinaharang ng kaaway.
<laughs> Oo.
Yung matuto tayong manalangin. Sa totoo lang, nandyan ang kapangyarihan ng matagumpay na buhay natin. Pag prayerful ka, powerful ka na.
Mm. Mm-mm. Ah, prayerful life is a powerful life. <laughs> Ha? Yan ang unang kinatatamaran at pinapatay ng kaaway, di ba? Lalo na, ang isang tao, pag wala naman siya nakikitang sagot, di ba, naiisip niya, hmm, huwag na lang, huminto na lang ako, nakakasawa, bibitiw na lang ako, aayaw na lang ako, di ba? <laughs>
Kaya sa bawat kawisdom, may power po sa prayer. Kung nais natin ng malakas na buhay, simulan yan sa pagtatag ng prayer life natin.
Yes.
Maging consistent. Kahit, kahit gaano ka pa kabisi, may prayer time ka na nakaset, ikaw at ang Diyos lamang.
Oo, kaya alam nyo, dun sa sikretong silid, dun mo ibuhos lahat. Sabi niya, He will reward you openly, publicly. Si Lord, di ba? Lahat ng sasabihin natin sa Kanya, naririnig niya, tumutugon siya. Eh, wag ka lang maiinip, wag ka lang panghihinaan ng loob.
Saan pa may kapangyarihan ang Diyos? God has the power over the storms.
Ayan, pinakita na talaga ang ano niya, kay kapangyarihan niya.
At yes, di ba? Natatandaan mo ba kung paano niya pinakalma ang unos sa gitna ng Sea of Galilee habang kasakay niya ang mga takot na takot na mga disipulo?
Hmm. Hmm.
Simpleng salita lang, kalmado agad ang unos.
Hmm, nakita natin yan, di ba? The Sea of Galilee. Maliit lang yon, pero pagka daw talaga, ano yun, nag, nag, oo, biglang napakalalaki daw talaga ng alon dyan.
Biglang nagbabago ang panahon.
Kaya ngayon, hindi mo lang kasama si Lord, eh, namumuhay pa siya sa iyong puso. Eh, paano bang yung unos ay tatagal sa buhay mo? Aba, nagsisimula ka palang magdeklara, in Jesus' name, in Jesus' name. Nagsisimula na pong humupa sa spiritual realm ang iyong mga suliranin. Hintayin mo lang, magmamanifest din yan.
Kaya hindi mo kailangang mabuhay sa takot, sa mga unos ng buhay na yan, dahil kahit may unos, maaari kang matulog ng payapa.
Yun.
Nagpakita ng halimbawa ang ating Panginoon, di ba?
Ginising siya ng kanyang mga alagad dahil may bagyo na.
Gusto mo bang mamatay tayo? <laughs>
Ang sarap naman nun, di ba? Kahit may bagyo, masarap ang tulog mo, payapa ka dahil alam mo ang may kapangyarihan over the storm ay kasama mo sa iyong buhay.
Yes. Ang madalas kasi, mas malakas pang ihip ng hangin ng problema natin kaysa sa kapangyarihang taglay ng Diyos sa ating mga buhay. At kaya madalas natatangay tayo ng hangin na yan eh, para maniwala tayo na wala ng pag-asa at paniwalaan din natin na mahina tayo.
Pero po ang katotohanan ay nagsusumigaw, ang Diyos ay higit na makapangyarihan sa anumang bagay sa mundong ito, nakikita man o hindi nakikita.
Mm-hmm.
Siya ang magpapalakas sa atin upang tayo'y makapagtiis hanggang dumating ang araw ng tagumpay.
Sayang naman kung ilang hakbang na lang, nasa tuktok ka na pala, umatras ka pa. Sayang naman kung ngayon ay aayaw ka na o kaya naman ay bibitiw ka pa. Dahil anumang kalagayan, manatili kang matatag, ka-wisdom.
Dahil kailanman ang Diyos ay hindi ka pababayaan, kailanman hindi ka niya iiwan at ang kapangyarihan niya ay walang hanggan. Wala siyang kahinaan, ni walang kadiliman sa kanya, kaya makakaasa na totoo ang kanyang mga pangako sa iyo.
Naway napagpala at napalakas ang bawat isa sa araw na ito ng ating talakayan mula sa salita ng Diyos.
Laban lang, walang bibitiw. Abangan kami tuwing Sabado, nine thirty A M dito sa Light T V at sa Heart of Wisdom Facebook page.
At sa darating na Oktubre, huwag kalimutan na five P M na tayo. five P M dito pa rin yan sa Light T V at syempre sa Heart of Wisdom Facebook page.
Muli po ako si Pastor Doc Jason De Guzman.
Doktora Kit de Guzman po,
So teach us to number our days, a heart of wisdom.
that we may gain a heart of wisdom.
Teach us to number our days, that we may gain a heart of wisdom. Teach us to know your ways. In your word I found my peace today. Teach us to number our days. Heart of wisdom, heart of wisdom, heart of wisdom, heart of wisdom.